Hello guys, good morning. Ganito po ako magbanlaw, maglaba. Binabanlawan ko po muna para yung dumi mawala o malesen man lang. Ako po taga-banlaw, yung anak ko po taga-salang. Ako na rin ang naghahangir. Basta siya po taga-salang lang. Yung iba nga po, di ba, walang kamay. O, hahanga po ako sa mga ganong walang kamay pero nakakapaggawa sa bahay. So, huwag po tayo mawala ng pag-asa kung may mga kulang sa ating parte. Mahal po tayo ng Lord, huwag po tayo maghinawa o magsawa. So, mamaya po, magsasampay na kami yung next vlog ko. Basta gawin lang po natin ang ating parte, gumawa ng mabuti sa ating kapwa. Tapos na po yung aking puti, dalawa na lang. So, papunta na po tayo sa decolor. Madali lang pong maglaba, di po ba? Basta may tubig. Mahirap pong maglaba pag walang tubig. Puro po pang ibaba itong aking binabanlawan. Tapos na po ako sa ibang decolor. Gusto ko po bago isalang sa washing machine, slide na lang po. So, ito po dalawang salang ko.
Pangarap ko rin po yung paglagay ng damit sa washing. Sasampay na lang. So ito po, nalabhan na. Nasabon na. Oh, salamat po. Today's video. God bless po. Pagpalain tayo ni Lord. Huwag po tayo mawalan ng pag-asa. Peace lang.